Okay, magandang hapon sa inyong lahat dyan, sa mga subscriber ni Utol Kalantiaw, at lalo na sa aming FB page. Sa mga nagtatanong pala kay Brother Enoch, ang aking FB page, Arnel Morales. Oh, Arnel Morales, yung profile ko, yung nakahiga na may kwintas na ano, na ito yun, yata. Pag nakita niyo ito, sa leeg ko ito, nakikita yung nakahiga, akin yung profile. Arnel Morales ang FB page. Tapos yung number ko, isama na rin natin para hindi na kayo mahirapan kung sakaling mayroon kayong gustong itanong sa akin sa mga mutya para matawagan nyo ako yung number ko. Globe yan number ko, yung ano, 09 54 41 206 35. Ayan yung number ko sa ano sa ginagamit ko lagi.
Magkano ang benta mo nun?
Tatlong ano yun eh, tatlong mutya kinuha sa akin. Hindi ko pa nga nakita yung iba kasi yung isang ganyan ko naluwag eh.
Ah,
Hindi pa kasi pinakita sa akin ang pinagkukuha eh.
Mga ilan, mga tansya mo, mga magkano ba benta mo ron?
Ito lang ako ng ano, anim na piraso lang.
Dami naman. Wala, wala na.
Lima. Anong piraso? Ikaw naman marami dyan. Siyempre, pag mayroon naman ako, alam mo na, pag may naman sila ko, bibigay ko lang naman yung hindi ko ayos. Laki kaya nun, kung ibibenta yun, kaya yung 2,000.
Alin?
Yung sila yun.
Wala, di ko ibibenta. Ibibigay ko nga lang yung sa utol.
Kaya nga, kung dito yun, ibibenta ko.
Tatlo lang.
Hindi pa kumpleto.
Hindi, ito ganito.
Hindi pa kumpleto yung ano ko.
Ilan na nandiyan dyan ko?
Tatlo. Tatlo man lang.
Tatlo. Oh. Ilang piraso ang papalit ko?
Lima. Lima mo na, may marami ka naman.
Isang piraso nga na ito dala ko. Oh, oh hawakan mo na to. Oh. Sa'yo na yan, yung linagay ko dyan.
Tapos,
Yung naiwan dyan, yung salsagan.
isa na lang ko lang.
Salsagan.
Oh.
Tapos, yung asan yung uling?
I-chat mo ako.
Chat kita, mambira.
Eh, para maalala.
Tsaka dalawang omo.
Oh, yun ang kapalit na.
Hindi. Wala. Basta yung nasa iyo, salsa, yung ano, yung Sagrado Corazon, tatlo ha. Ha?
Oh.
Tatlo yan.
Tatlo, dalawa.
Tatlo yan, tatlo, tatlo yan.
Oh. Tatlo yan. Tapos ano?
Wala.
Adi, tatlo yan, tol. Anim nga yan eh. At
Ito nga.
tatlo yan. Nandiyan dyan, anim, tatlo yan.
Hindi kaya yun ang
Tatlong ano, tatlong crystallized, tatlong Sagrado Corazon.
baka naman yung Sagrado, yun ang kinuha ni Nas kasi kumuha lang siya dito.
Katapos, iyang pagpunta ko, yung umo dalawa. Ganyan. Tatlo yan, tol.
Ay, tatlo na.
Oo. Tatlo yan. Wala natitira na lang sa'yo, ano ko, anim na items, no? Yung ulit.
Kita mo? Hindi ko ito malagay dun sa ano ko kasi malaki.
Oo.
Sa kwintas ko, sa ano ko.
Diba?
Lalagay ko sana dun sa bracelet ko.
Nasaan na yung dati mong bracelet mo?
Andito nga, hindi ko pa tapos eh. Kaya kailangan ko ng maliliit ng dalawa eh. Malalaki ko eh. Hayaan mo na, ibang mutya na lang ilagay ko rin.
Hindi, yan na.
Malaki. Nandito na yun eh. Dapat malaki, maliit na dito. Pag nakapunta lang ako rin,
Ay, alam ba naman dalhin ko pa yan. Tapos kumuha ko ng maliit doon. Pero dyan na sa'yo yan.
sabi ko na.
Sabi mo na yan. Baka maano pa, baka mahangin pa yan. Ano mga bago mo dyan na ano gamit? Tol. Ah. Wala kang bago? Nangyari tayo dyan.
Si Photo nga, tumatawag sa akin. Ang dami daw siya ron.
Anong kailangan ng pera nun? Pera kailangan nun.
Sabi niya, kahit 1.5 lang, dalhin niya dito, siya na mismo mag-atid. Mamaya, hindi makapunta agad.
Oo.
Tapos, meron pa siyang bumabalik. Akala mo kay bata.
Ganda nitong bato, tol, ah. Kulay pula.
Wala nga, load. Sa'yo na lang. Hindi mag-load ko ng ano. Pagka-spot kasi hindi na kasi ako tawag. Ito, oh, di ko pa tapos eh.
Pwede na ikabit yan, tol.
Hindi, ano ko pa to, yung ibang kulay doon.
Ha?
Alanganin, yan oh.
Diyan ang bulalakaw.
Gusto ko paikot, ayaw ko yung laklak. Ang pangit din pag lock. Kailangan paikot.
Oo. Kailangan puno. Pangit pag hindi puno eh.
Mayroon doon, kukuha ko ng ibang kulay dito at saka dito.
Puno siya, mas maganda.
Anong bang klase to? Ah? Kulay green, ano? Linta na kulay green, ano? Bang klase, ah. Ah, ito magnetic.
Kaya, kasi.
Ah, hindi siya magnetic.
So, ibig sabihin ng tol, pag na klaro na yung na-file mo na yung lahat ng requirements mo, anong mangyari sa pangalawang hakbang? Magantay ka na lang sa sahod mo.
Hindi. Umpisa na yon. May ads na yon. May ads na siya.
Ah, oo nga, pero ibig sabihin, kumbaga, umpisa ka na dun sa income hanggang makakuha mo yung
Oo. Yung
$1,000.
hindi ko lang alam kung magkano ang minimum. Hindi ko lang alam.
Kasi sa ano, sa Reels, una, medyo mababa. Kasi depende sa performance yan na nakukuha niya.
Oh, eh ako masipag ako mag-upload to. Labay ko upload lang.
Kaya, patagal ng patagal, tumataas din yun. Hindi kagaya ng trabaho na kung ang amo mo hindi kayo promote, manatili ka doon kasi ilang taon, yun ang pa rin sahod mo. Doon kay sa FB kasi, mataas ang depende yun sa ano mo.
Oh. Sa upload mo.
O, kaya, ang inaantay ko lang naman, dating ng panahon na ma-monetize, saka na tayo mag, ano ng, saka na ako mag, ano ng reels na medyo magaganda-ganda.
Kung masipag ka mag-upload,
Kasi doon ka maaangat, doon ka magkakasahod.
oh. Hindi kahit naman ano, siyempre kahit papaano, meron naman yun. Kahit marami, marami rin naman nanonood kahit papaano. Kasi marami rin naman ang nahihilig sa mga ganitong mga ano, mga mutya-mutya eh. Sa panahon ngayon, ha, marami rin naman ang na, ano, naengganyo sa mga ganitong klaseng mga
Baka, hindi ko pa nga pinuntahan yung mga magagandang ano ron eh.
yung mga ganitong klaseng pangitain eh malamig sa mata.
Eh kung sayurin ko yung
Oh.
buong pinapuro pa ito pagpasok, ay kung reels lang, 100 reels, mga tatlong tindahan lang siguro yun. Iba-iba.
Iba-ibang klase.
Oo. Andun yung mga bato ginawang mga